Oh. Maganda daw siya. Gulat yan. Huh?
Run.
Yun lang, naunahan pa. <laughs> Wala na. Busy-busy, oh. Nakataas pa talaga yung paa, eh. Nakikinood si teacher. Hmm? <laughs> Nako. Malapad-lapad yung kikinisin mo, kuya. Ang lakas ng tawa. Yun, oh. Machong-macho yung dating, eh. Astig.
I'm so sorry.
Hmm? Hmm? Kinaway-kaway pa yung kinuha, eh. Nagtaka na si ate. Hindi naman bumili sa akin 'to, ba't mayroon? <laughs> Ah, sauli mo na yan, kuya. Ah. <laughs> Jokes lang daw yun.
Wow. Wow.
Biglang tinakbo, eh. Eh. Yun, oh. Si Mask Rider yata yan, ah. Ang lupit ng pagkakabit sa helmet, ah.
I'm so sorry.
Inapakan.
Aray. Oh, adda sangaribum ta? Adda pay. I-testing ko lang no ammok magic. Sige, sige. Mati ni.
Ah, magic, magic.
Karing. Pa!
Ay, nanay, sangaribu?
Oh, ang galing, ang galing.
Nag-magic pa lang tayo, magic.
Aguray, aguray, aguray.
Apay man.
Tata.
Magic din daw siya.
Oh, mapukaw met tatta daytoy. Payatot, payatot. Ni Jerry! Wow! Oh, hanin?
Ay na.
Sa sikit mo. Sa sikit mo.
Sa sikit mo. Kala mo makakaisa ka, ah. Yun. Naglaro na ng dampa yung dalawa. Baka magdayaan pa kayo dyan, ha? Up, dahan-dahan lang, ate.
Huh?
Oh.
Ayaw, di ba?
Napatumbling pa yata. Ako, wow. Tanggalin.
Wow.
May mas malala pa pala. Iba yung direction ng ano eh, gripo eh, oh. Umiiwas eh. Oh, lipat naman sa kabila. Oh, dumiretso na. Nagtataka eh, oh. Humati eh. Dalawa na agad eh. Biglang nag-shower. May kumagat sa pamain eh, oh.
I'm so sorry.
Okay, sir. Sir, permission to talk, sir.
Go ahead.
Sir, kailangan daw sila back up, sir, kay nagubat na daw.
Bakit? Anong nangyari sa gubat?
Naggubat.
Gagubat.
Ano nga nangyari doon?
Lagi, gagubat sila dito sa gubat.
Ano nga nangyari sa gubat?
Ang hirap ipaliwanag eh, no?
Sir, nangaputol na daw ilang tiil, sir. Kailangan sila ibala.
Kailangan sila ng bala?
Dili, balahon sila, ibala.
Sige, magpadala ako ng mga bala.
Akapuy, hapon kay magsundalo diri sa Luzon, eh. Di man nimo kasinabot.
Yo, yo, yo.
Ini parah nih.
Tumambling na yung isa eh. Hindi pa alam ng tatlo.
Tenang,
Ate, sayaw. Ayan, sayaw.
Housekeeping.
Maninig ko pa eh.
House sleeping. Housekeeping.
Yun oh, oh, pultang daw. Tagal mapultak pa. Yun.
Savage, savage, ayan oh. Miss, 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 miss.
Ano? May asawa na ako. Magtrabaho nga kayo, mga tambay na to.
Oh, bulsa mo na yan.
Tita, ayun.
Ay, kuya. Kuya, may...
Ay, may jowa na ako.
Oh, may jowa na sila.
May jowa na yung jowa ko. Sexy, hindi ka mukha mo, malaki yung tiyan.
Yun.
May jowa ko. Sorry. Di ba may jowa ka, no? Oo, may jowa. May jowa na ano.
Practice daw muna.
Few moments later.
Yun, ang bilis. Parang The Flash. Oh. Praktisado eh. Ah, alam na. Sigurado mahuhulog yung isa.
Ayaw, di ba?
Wala daw electric fan sa school eh. Kaya sa cellphone na lang.
I'm so sorry.
Tinulungan ka na nga, mang-aagaw ka pa. Natisod pa.
Wow.
Mabuti hindi nalaglag sa sahig. Ang galing sumalo ah. Yun oh. Puyat ah. Nagulat. Kombinasyon.
I'm so sorry.
Ang galing ah. Oh. Oops. Uuwi na raw si ate.
Hindi niya nakita. Pero pa yun, ha?
Okay, class? Ano ang hayop na walang pakinabang? Mama, ma'am, ma'am, ako ma'am! Tama!
Tama. Oh, ito mukhang magaling. Magaling magpatalo ng bola.
Magbigay ng isang halimbawa ng verb.
Bird.
Kalapate.
Kalapati.
Birthday!
Ah, biday niya bird. Oh? Puro pala Superman to eh.
Hi, baby.
Hi baby sa imong mata. Kung makigbulag ka, bulag. Dili kay ipanabi nimo nga di pantay akong itlog.
Pinagkalat eh, no?
Tanga dito!
Hold up daw, hold up.
Mag-kiss ka muna.
Huwag niyang banda, may kiliti si ate.
Ay, nako, abala tong mga hold-upper na to. Oo, abala sa buhay. Pambihira naman, oo. O, ayan.
Abala sa buhay eh.
Ay, nako, abala.
Ito lang, Maria.
Wala akong pera.
O, ayan, barya.
Gcash mo. Ay, nako. Bilis, ano number?
Nangingi pa ng Gcash.
Ayan, ito, oo.
Dalian mo, nagmamadali ako. Abala tong mga hold-upper na to. O, ayan, okay na yan. Sige na. O, bye-bye.
Oh? Ang kulit ni ate. Parang lalangoy ah. Oh, lumangoy nga. Ah, mukhang nabitin si ate. Oh? Ang kulit. Ah, ganun pala yun. Diyan pala nagsimula yun.
Mo na gyapon, chicks boy gyapon.
Daghan day kay kuya.
Ako, aw na ay damo sa una. Pati karon labo na ron kay 2025.
Maayo.
Mo na akong gihimo may New Year resolutions na ko ba. Pagdaghan ko sa akong mga chicks.
Ah, kana.
First klase na.
Maayo day na ako ano.
Oo, uy. Sus. Mo na diha ka makatilaw ang pag mga kasi klase ba mga putahe ba na gamay na hiwi og kuan na street na puy mo na ukba ba. Nga na first klase na.
Ah, dagko.
Tao.
Ana mo ko na mga tahong. Pero ang ako kung ipang kita iya ka na kung nagbabag mga tahong ba.
Ah.
Nya pink ang color. Nya og imo gani ukbahon, murag na yung mga damang sa sud ba. Wala murag
Alain naman yan.
Dili kay yun na ang mga klase mo kay endangered species na.
Pero di ba naamang kay uyab karon?
Wa oy, oh, naa pero
Murag wa di ay.
Murag duha-duha mo ka to.
Nga naman.
Bawo mo to gilok.
Oh, di ay.
Klaro, bawo ko yung tik-tik.
Ano yan? Kadungog ko ako. Ganina pa ako nakadungog sa inyo.
Wa man juk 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 juk.
Oh no! Wow!
Run. Run.